Yay! Mapa!
Tulo ka dyan?
Wow! Marie!
Piso.
Tapos meron pang upo. Magkano yung upo? Tag 29. Meron ka ng 3 pieces na upo. Wow! Ano ito? Pansit Canton. Ang favorite ni Papa niya. Asukal. May patula. Tag 12 lang. 12 pesos. May corned beef. Corned beef. May isa ka chicken. May milk. Gatas.
Asa na sila kaniya, Say? Ha?
Diyan lang. May Nescafe. Ay, Nescafe ba na? Oo. Merong kamote. Bakit nagisi itong kamote? Medyo nagisi. Ilan ni? 13. 13 pesos. Ito ay pa. Apat na kabuok na. Oops! Meron ding kalamansi. Kalamansi. Meron ding Beef loaf, Argentina. Saka Crisco sardinas. Meron tayong sayote. Pila man yung sayote. Wala siyang presyo. Meron tayong bawang. Agay! Meron tayong patatas. Pag magkano ang patatas? 32. 32. Nag 65 ang kilo. Kaya itong sardinas. Pero dito na tayo sa sabon. Alcohol.
Sa Ariel. Para sa puti. Uniform ni Sharon. Meron tayong sibuyas. Meron. Magkano itong sibuyas?
Ah, ito diri nga black.
47. Meron din tayo dito sa cellophane na mango bar. Meron din mga fish cracker.
Yung akong
Meron din Rebecca Choco at saka Watata.
plastic. Hindi nyo dalaan, sulugan na lang ninyo. Sabay ito sa basura.
Meron tayo juice. Yun lang. Yan lahat ang grocery ni Papa niya. Meron palang ketchup. Thank you. Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye.